Gusto ko po transparent sa lahat. Lalong-lalo na't galing sa sponsor yung mga pinambili natin ng mga gamit. Kaya ipinapakita ko po sa inyo. So ayun mga kababayan, mga kabarangay, nandito na po kami. Nakapamili na po kami ng gamit. Masaya po ang Team Daddy Frankie at nanaisin ko pong ipakita rin sa inyo mga kababayan. Gaya ng aking sinabi, gusto ko po transparent sa lahat. Lalong-lalo na't galing sa sponsor yung mga pinambili natin ng mga gamit. Kaya ipinapakita ko po sa inyo. Mga kababayan, ito na po, kumpleto na po yung school supply ng mga anak ni Kuya Bene and Ate Lisa. Ayan. Lahat yan, kumpleto na. At saka, bags, mga bags nila, umbrella, mga tumbler, damit na puti, pang ilalim, <clears throat> lahat po, mga medyas, mga panty, kinumpleto na ni tatay. At kasama rin si Ate Lisa na namili para naman mapil or maalala ni Ate Lisa lahat. Ma-recall niya rin yung mga anak niya dahil dati medyo limot niya. At sa nakikita ko ay napakasaya ni Ate Lisa dahil unti-unti nabubuhayan sila ng loob. Unti-unti nararamdaman nila na marami palang nagmamahal sa kanila. Dahil po yan sa inyong mga kababayan. No? Kaya maraming maraming salamat. Honey, yung ano, magkano lahat ng nagastos natin? Paki-turn over kay Ayan.
Bye! Ito po. Yung napamili po natin lahat is 6,2. Okay?
So, magkano yung binigay kanina tayo, yung pinahawak natin? 10,000, no?
1,000, sir.
Oh, so ito lahat yung resibo natin.
Opo, sir.
So, total ng nagastos natin, honey, 6,2. Ayan, so mga kababayan, 6,200 yung napamili natin. 6,200 yung nabawas sa 48,070 pesos. Yung 48,000 na yon is galing po yan sa mga sponsor natin, sa mga nagmamahal kay Ate Lisa at saka kay Kuya Benny. So, Tay, yung sukli sa 10,000 is 1, 2, 3, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38 equals 3,800. Tay, pakaingatan mo yung pera ha, nandyan na sa'yo lahat.
Opo, sir.
Pag-isipan mong maigi kung anong gagawin mo sa pera. Nga pala mga kababayan, regarding po sa sapatos ng mga bata, hindi namin binilhan kasi kailangan kasama yung paa ng bata. No? Kailangan susukat talaga para sigurado. So, medyo may time pa naman, hindi pa naman pasukan. So, mag-iisip ang Team Daddy Frankie kung paano mabilhan yung mga bata. Huwag po kayo mag-alala mga kababayan. Hindi tumitigil ang Team Daddy Frankie para mag-isip kung paano talaga makagaan, matulungan si Kuya Benny and Ate Lisa. Tay, tayo ka tay. Ayan. Okay. Anong, dito ka lang tay. Ayan. Pasensya na kayo mga kababayan, no? May nakikita ako sa comment na sabi nila, bakit si tatay tahimik, parang hindi masaya. Hindi po. Masayang masaya po si tatay. Hindi lang po talaga sila sanay sa mga ganito. Kahit magbilang nga po ng pera, hirap na hirap, mamili, makihalubilo. Si tatay sanay mag-isa sa bukid. Kaya ako na po ang humihingi ng dispensa at paumanhin. Pero kung sa galak at tuwa, masaya si tatay sa nakikita niya sa kanyang asawa tsaka sa nangyayari, tsaka sa pagmamahal ninyo. No? So tay, anong masasabi mo sa nangyari ngayong hapon? Lakas-lakasan mo tay, lagyan mo ng konting saya kasi gusto nila maging masaya ka. Ha?
At magpapasalamat sana ako sa mga tulong na binigay niyo sa akin. Hindi ko akalain na darating ang itong binigay niyo sa amin. At sa lahat po ng suporta niyo, salamat po sa mga binigay niyo. At lalo na po sa Diyos na Panginoon, salamat sa lahat ng na nagbigay sa amin ng tulong. Maraming maraming po salamat. Thank you po sa lahat na sumuporta po sa amin.
Sige, sige, sir.
Hindi ko akalain na ganito palang nabigla ako na may darating palang na pagsuporta sa amin. Maraming maraming salamat po. Thank you po.
Okay, palakpakan naman natin tong ating mga kababayan na nagpahatid ng tulong, no? At sa hapon na ito, mga kababayan, ihahatid din namin si Tatay Benny para yung mga anak din niya ang maasikaso niya. No? At syempre, mga kababayan, thank you po ako sa mga kababayan talaga natin. Hindi namin kayo mabanggit lahat. Mga kababayan natin OFW, mga kababayan natin nasa ibang bansa. Lahat po sa inyo, lahat po kayo, thank you so much. No? Salamat talaga sa suporta nyo kay Daddy Frankie, pagmamahal ninyo kay Ate Lisa and Kuya Benny. No? At syempre, thank you rin kay Aling Rochel at saka kay Kuya Bal. Si Kuya Bal nandoon may ginagawa sa pagtulong nila pagbili ng school supply sa loob ng palengke. No? Thank you, honey. Napaka-supportive na Aling Rochel. Kaya mga kababayan, support niya rin sana yung page ni Aling Rochel, no? At syempre, sa mga aking kasamahan din sa aking team, lahat po yan may mga page sila. Kaya support nyo rin sila mga kababayan, no? Kaya maraming maraming salamat po. Magandang gabi and God bless po. Shoutout po sa lahat na nandyan sa premiere, hindi ko kayo mabanggit lahat. I love you all po and God bless. Sa mga nagpapakulay, maraming maraming salamat po sa inyo talaga. Thank you so much po. Okay, bye-bye tayo, Ate Lisa.
Bye-bye, sir.
Salamat po sa lahat na tumulong po sa amin.
Umiiyak si Tatay Benny. Umiiyak siya. Hmm?
Siguro, sir.
Siguro. Kalamahin mo siya.
Ay, kalamahin.
Okay. Bye-bye po. God bless.
Bye-bye.
Ihatid natin si tatay ngayon. Tay, pagbalik mo, may ibibigay pa kami ulit sa'yo. Kasi may nagpadala pa sa'yo. Hindi pa namin nakukuha sa money padala, ha?
Opo, sir.
Pagbalik mo, meron pa. Marami pang, may mga nagpapadala pa mga kababayan. Nagpapaabot pa ng pagmamahal. Sunod po, pagsabay-sabayin ko na lang po. Pero alam ko, alam kong alam nyo kung sino kayo. Kung hindi mo kung man kayo mabanggit lahat, dahil marami po nagpadala, mga 100, 300, 200, at saka through GCash yun. No? Hindi ko na mabanggit lahat. Ang mahalaga po, nakarating kila tatay, nanay, Ate Lisa, at saka si Kuya Benny. At alam ng Panginoon yan. No? Maraming maraming salamat po mga kababayan. Abangan nyo yung sunod na i-upload namin para ipakita ko, baka mabasa ko na ulit lahat yung mga nagpadala. Maraming maraming salamat. Magandang gabi. God bless. Okay na. Okay? Dapat binilhan nyo. Nahirapan siya. Ha?
Susunod, bibilan ko. Are you happy? Opo. <laughs> Ikaw, Tay, happy?
Happy, natutuwa ako.
Ingatan mo yung pera mo tayo. Asan?